one thirty ang kilo ng bangos, ah, ano, ah, dagupan, pantumpok. Yan, one thirty ang kilo. Meron tayong one fifty. May tumpok din, tagwa one hundred, one twenty. Meron tayong tag singkwenta tumpok. Dito, one thirty ang kilo sa bangos pandaing, Bulacan. Dito, meron ding one twenty ang tumpok ng bangos. Yung gulyasan, one hundred sixty ang kilo.
Pin.
Boss, magkano chabita? Kutsarita, ano tawag dyan?
Tulingan. Tulingan na Tulingan na malaki.
Tulingan na malaki?
Ay, ang tataw na tulingan na gago.
Tulingan na malaki, magkano?
one twenty.
one twenty ang kilo ng tulingan na malaki.
Tulingan na gago.
Bad yun.
Yellow pin, one sixty.
Yan, yellow pin, one sixty ang kilo.
Ay, sariwang yellow pin, one sixty.
Yan. Sa tumpok mo,
fifty, tambak.
fifty pesos.
Naubos na na mga palda.
Yan, fifty pesos yung tumpok.
Pag-uuram, biri na ulit. Ano na magkakasusunod.
Diyan, fifty pesos, tumpok.
singkwenta lang.
Wada, oh, buhay pa na tinutumpok, oh.
Espada mo slice, magkano?
Isang daan lang yan.
Tagal na akong hindi nakapag-vlog.
singkwenta lang, kuya. Maganda. singkwenta lang.
Simula nung linggo. Ihan. Ito yung sapsap. fifty pesos lang yung kada tumpok. Espada.
singkwenta lang, singkwenta.
Magkano tumpok espada? one hundred. Sapsap, fifty pesos.
singkwenta lang yan. Madami na yan.
Yan, gagaong one hundred. Yan, isandaan yung tumpok ng gulyasan. Ito, lapad, may fifty pesos. Ah, fifty pesos ang kada tumpok.
singkwenta lang yan.
Pwede na yan pang sabaw. Kaibigan, good morning. Magkano na yung galunggong natin?
Sandaan ang tumpok, dos kilo lang, two hundred lang ang kilo.
Yan, yung tumpok niya, one hundred kada isang plato. Yan, one hundred. Tapos, two hundred ang kilo ng galunggong.
Oo.
Sandaan kalahati.
Ah, boss, boss, te.
Sanda kalate. Sa dasog na po ko.
Bangos, one twenty yung tumpok. Mayroon na rin siyang nakadaing na one twenty rin ang tapos one twenty yung kada isang kilo niya.
Ah, may nakadaing na, boss. one twenty lang kilo, one twenty. Oh, may nakadaing na. one twenty lang, boss, one twenty.
Yung gulyasan, one twenty ang tumpok.
Nakamura na yan.
So ngayon mga kabindors, nagmura po yung ano, ah, nagmura po yun ngayon ang ating mga bangos.
Ano, boss? Ha? Ha? Wala, limahan lang eh. Limahan, apatan lang.
Ngayon ay Miyerkules,
Eh, boss, one twenty lang, boss. Bili na, boss.
October twenty-two, twenty-four.
May nakadaing na. Bawal na suka, one twenty.
Ayan po, bangos. Bangos tumpok, isang daan. Meron din siya pandaing. Dalagang bukid, one hundred kada isang tumpok.
Nandun na.
Tapos may fifty pesos. Yung galunggong mo kuya, magkano kilo?
one twenty ang kalahati.
fifty dito, fifty.
one twenty ang kalahati, two forty ang kilo. Ayan. Dito sa baba mo, yung tumpok na yan, magkano yan?
fifty.
fifty pesos kada isang plato, kada isang tumpok.
Hanggang one hundred.
Diyan sa taas, magkano?
Sandaan.
one hundred din.
Salubungin na lang natin.
Jel, ba't tinago mo kasi, Jel?
Magkano sa galunggong mo?
Ganda.
one hundred ang kada isang plato ng ano, galunggong natin dito.
Ito, pinapayak mo na si Monica eh.
Yan. Halos bangos galunggong rin ang karamihan natin dito mga kabinders. Sa kilo mo, magkano?
two hundred?
two hundred ang isang kilo ng galunggong.
Uy, good morning. one twenty na lang ang isda natin, gulyasan.
Ayan, one hundred twenty yung gulyasan. one hundred twenty na lang ang kilo. So, bagsak ang presyo na po. Itong galunggong natin, kaibigan, magkano?
Dalawang daan.
two hundred ang kilo kada ano, uh, isang kilo ng galunggong. Ayan. Medyo bumaba ng konti yung ating galunggong ngayon mga kabinders. two hundred na lang ang kilo. Ang iba to two forty. Itong tumpok mo na sa baba, magkano?
Nandun.
Ayan, ang isang plato niya, one hundred din ang tumpok. Kada isang plato, one hundred. Ayan.
Saan, ma'am? Ilan? Isang kilo?
Dito, one thirty ang kada isa niya.
Very good yun, ma'am.
Yung pusit kalawang mo, magkano?
one sixty.
Ah, one sixty ang kilo. Pusit kalawang.
Digital tayo, ma'am. Parte na tayo.
Gulyasa, ah, yellow pin tuna, one fifty ang kilo, maliit, small.
Bye.
Oh, one fifty ang kada isang kilo ng ating yellow pin tuna.
Hindi naka-video ah.
Oo, te.
Magkano yung mga panumpok mo dyan?
Magkano sa kilo ng galunggong?
Sige na, ninety na lang. Tatlo na lang po yan.
Tatlo?
Oo.
ninety?
Oo, tatlo. ninety isa. Sige na, tatlo na lang po yung natitira yan. Ito po yung sariwa talaga.
Magkano mga tumpukan yan, kuya?
May, ano ba yan?
Magkano yung mga tumpukan?
Oo.
Magkano?
ninety. Yung, yung fifty, fifty.
Yan ba, may isang kilo ba yan?
May na.
Ah, ninety ang kada isang tumpok niya.
Eh, may daan one eighty, dalawang daan, di ba? Tinumpok ko na nga lang po.
Yun, tahong baklad. fifty ang kilo, maliit. So, maliit siya. Nagmura siya ngayon. Magkano dyan sa galunggong mo tumpok?
Tandaan lang po.
Ay, sandaan na ang tumpok. Diyan.
Ano, yan na lang eh.
Yung ano mo, yung pusit kalawang.
one sixty kilo.
one sixty. Yung pampano white, magkano na lang yan ngayon?
three fifty.
Ah, tumaas tayo, ano?
Ano kasi yan eh? four five.
Ah, kaya pala. So, three hundred fifty.
Naubusan kami ng three four eh.
So, three hundred fifty na ang kada isang kilo niya sa pampano white.
Binigay kami ano, hanggang three thirty.
Ayan, tumaas na nga pala. Ayun, mayroon tayong tilapia. May tilapia tayong Batangas rito, one twenty ang kada isang kilo. So, tumaas. Yung ating kaibigan nga nagtitinda rito ng tilapia, na nagtitinda siya ng eighty, ninety, one hundred, one to one hundred twenty pataas. So, hindi siya nagtinda. So, ibang pwesto to ngayon ang napuntahan ko. Mm, ayan.
Yan, tilapia, oh, ganda.
Mm, meron tayong dalag. Ayan, oh, dalag. Magkano sa dalag, kuya? Magkano dito, kuya? Ah, okay. Ayan, alimang. Thank you, kuya.
Libre puseto!
Yan.
one eighty na kada isang kilo. So, mababa pa rin siya.
Oo, tapos yung maliit, one fifty, one sixty, one fifty.
Ayan, meron siyang one seventy kada isang kilo. Yung maliit niya, one sixty daw ang kilo. Ayan. Puro dagupan yan mga kabinders. Dito lang yan kay Ate Noemi. Kano sa bangos natin dyan, kaibigan?
one eighty lang, madam. Niya sa uyab niya.
Magkano dyan? one eighty lang kilo. Yung lapu-lapu mo.
Konti lang. Pitilya, one fifty kada isang kilo. Yan dito, pre, magkano?
one eighty.
one eighty ang kilo ng bitilya. Dito sa ano, Biluan.
Pares lang, one eighty.
one eighty parehas lang ang kilo. Biluan at saka Bitilya, one eighty ang kilo. one hundred. Ah, one ten. Sa Bangus Dagupan. Ayan, papakol. Meron siyang papakol. Bitil, ano, katalay. Bangus. Yung kanyang tilapia, one ten ang kada isang kilo.